Hello guys, for today's video. Uh, so, hindi ko alam kung bakit sobra akong nalulungkot for today. Uh, kaya naisipan kong i-chat ang aking amiga. Uh, sabi ko sa kanya, sobra akong nalulungkot, friend. Siyempre guys, nag-reply ang aking amiga. Sabi niya, ano ka ba? Tumigil ka nga sa mga pag-emote-emote na yan. Pumunta ka dito sa may malapit sa S M. Dito tayo magkita dahil pupunta tayo sa isang sikat na restaurant dito. Mag-a-unwind tayo dito at magre-relax para mawala ang stress mo. Sabi ng amiga ko, pupunta tayo dito sa I Love Bamboo. Sabi ko, anong I Love Bamboo? Basta sabi niya, pumunta ka lang dito sa may I Love Bamboo. Ito ang restaurant dito na sikat. Oh, nandito na kami guys ngayon dito sa may I Love Bamboo. So hindi ko maintindihan kung bakit I Love Bamboo ang pangalan ng restaurant na ito. O syempre dahil sa pangalan na I Love Bamboo, naisip ko mag-order ako ng labong. So meron kaya ditong labong na ulam guys? So ito na guys ang menu na mga pagpipilian ng mga pagkain. So ang hindi ko maintindihan, bakit sa menu na ito hindi ko makita ang labong? Na ang pangalan man ng restaurant na ito man guys ay Love Bamboo. Sabi ng amiga ko, ano ka ba? Huwag kang maingay, pumundo ka dyan. Wala ditong labong. Ang pangalan ng restaurant na ito ay Love Bamboo pero wala ditong gulay na labong. Oh, so ayan guys, kung makikita ninyo, in fairness, maganda naman ang ambience dito. Oh, sabi ng amiga ko, umupo ka lang dyan, ta ako na ang bahala mag-order. Sabi ko, ano naman ang u-orderin mo dyan? Basta mag-upo ka lang dyan kasi ako na ang bahala. Oh, syempre guys, ito na ang in-order ng amiga ko. Ano man ito man? Chichirya man baga ito, be? Ano man na klaseng pagkain man na ito man? Bagan chiki chips man ito, be? Hindi ko maintindihan, be, kung chiki chips ba ito o chipi-chipi ba ito, be. O, anong klaseng pagkain man ito man? May mga cheese-cheese sa ibabaw tapos may mga toppings-toppings dyan. O, masarap man kaya ito? O, so, siyempre guys, hindi na ako nagparapili-pili dahil nilibre ako ng amiga ko na ito. O, so ito na guys, titikman na namin. Ang itsura niya guys, para siyang lasagna. Pero hindi eh, hindi ako namamalikmata. Chichirya talaga ito eh. Pero ito na, sige na guys, titikman ko na. Masarap naman pala siya guys kasi in fairness, may halo naman ito ng giniling na karne. Tapos iba pang mga ingredients dyan. Sabi ng amiga ko, ang arte mo, hindi mo kilala ang pagkain na ito. Tagabulod ka talaga. Sabi ko, tagabulod man talaga ako, bi. Pero guys, sabi ko sa amiga ko, hindi pwede na hindi mo ako dito bilhan ng pansit dahil gusto ko talaga kumain ng pansit sa araw na ito. O siyempre ito guys, nagpili-pili pa ako dito ng pansit dito sa menu na ito. O siyempre ibibili niya ako ng pansit. Alangan naman hindi ako niya ibili ng pansit. Eh ayaw ko nito na parang ano na ito. O pero masarap naman ang lasagna na yan. Pero gusto ko talagang makatikim ng pansit dito guys. Siyempre, u-order na kami dito ng pansit para matikman ang pansit na yan.
Wow! Ito na guys ang pansit. Mukhang napakasarap naman ang pansit na ito guys. Uh, maraming topping sa ibabaw. May mga squid ball. Uh, maraming gulay at itong pinakagusto ko yung pork chop sa ibabaw. Uh, siyempre, swerte ko talaga sa amiga ko na ito dahil uh, mawawala talaga ang stress ko dito. Uh, iniisip ko tuloy, ano kaya next week kung mag-chat na naman ako na be, I'm so stressed. So ito na guys ang pansit. Uh, titikman na namin. Ay syempre, uh, uunahin ko muna dito kakainin ang squid ball. Uh, syempre itong amiga ko na ito, uh, syempre very supportive naman itong amiga ko ito sa mga aking nararamdaman. Uh, syempre, pag may nararamdaman ka talagang medyo masama ang pakiramdam mo, ililibre ka talaga ng amigang kong ito. Uh, di ba? Uh, ito guys, ang sarap-sarap naman ng pansit na ito. Uh, Uh, syempre magtataka kayo, uh, magtatanong na naman kayo, bakit? Nasaan ba ang amiga mo? Bakit ayaw mong ipakita? Hindi pwedeng ipakita guys ang aking amiga kasi uh, bawal. So syempre, napaka-private niyang tao. So bawal expose ang kanyang kagandahan sa social media kasi alam mo naman maraming magchat-chat, maraming mag uh, maraming magme-message sa Messenger, uh, sasabog na naman ang kanyang Facebook. Uh, syempre bawal kong ipakita ang kagandahan ng aking amiga. Uh, syempre, uh, ito na guys, uh, bye-bye na guys, uwi na kami. Uh, bye-bye guys, thank you for watching.